Bagamat nananatiling mataas ang illiteracy rate sa BARMM kumpara sa pambansang antas, patuloy naman itong nagpapakita ng pag-angat batay sa Functional Literacy Education and Mass Media Survey o FLEMMS ng Philippine Statistics Authority o P S A. Ayon kay P S A BARMM Regional Director Engineer Akan Tula, umakyat ang basic literacy rate ng rehiyon mula sixty-nine point nine percent noong twenty nineteen tungo sa eighty-four point two percent nitong twenty twenty-four. Ang functional literacy ay tumaas din. Ibig sabihin, dalawa lang sa sampung mga Bangsamoro ang hindi pa marunong bumasa at sumulat, ngunit malinaw na mas mataas na ito kumpara sa nakaraang limang taon.
But uh, the good thing is uh, when it comes to performance of the BARMM, meron tayong ano, pagbabago, no, mula doon sa previous natin na ginawa noon. So basically, si BARMM is uh, nag-improve tayo.
Sa kabila ng fourteen point four percent illiteracy rate sa BARMM na halos doble ng pambansang average, binigyang diin ni Engineer Tula na mahalaga ang datos mula sa survey upang matukoy ang mga lugar na nangangailangan ng higit na atensyon. Kabilang sa mga salik na nakakaapekto sa mababang literacy rate ay paghinto ng mga kabataan sa pag-aaral para makatulong sa pamilya, mga sakuna at ang hamon sa pagbibigay ng edukasyon sa mga liblib na lugar tulad sa mga isla. Rufa Mokalid, N D B C, Bida Balita.